Pwede nga bang i-connect yung ating T V na walang Bluetooth function sa ating Bluetooth speaker? So ang sagot, pwedeng pwede po. So kung gusto mong matutunan, so tara, samahan mo ko. So para mai-connect natin yung ating T V sa ating Bluetooth speaker, so kailangan natin gumamit ng cord mga idol, no? Ito yung cord na gagamitin natin. Isang cord lang ang gagamitin natin. So ito yung tinatawag na male to male audio auxiliary cable. So, so hindi nyo na kailangan gumamit ng ibang device. Bluetooth speaker lang mga idol, makapag-video okay na kayo. So simulan na natin ikabit mga idol. Punta kayo sa likod ninyong T V. So ayan mga idol, sa likod ng inyong T V may makikita kayo na logo ng headset. So ito mga idol, oh, logo ng headset siya mga idol. So may butas yan siya dito mga idol, eh, no? So dito natin isasaksak yung isang yung kabilang dulo mga idol, ito mga idol, oh. Saksak natin to. Tapos yung isa naman ito, parehas lang din naman siya. Doon to natin isasaksak sa ating Bluetooth speaker. So sa inyong Bluetooth speaker may makikita kayong audio input o di kaya A U X o kaya auxiliary. So dito natin isasakto mga idol, ayun mga idol, oh. So make sure lang mga idol na nailagay nyo ng maayos, no. Ayan na lang mga idol, set up na yung ating uh, T V saka ating Bluetooth speaker. So ang gagawin natin, buksan natin yung ating Bluetooth speaker.
Bluetooth mode.
So ayan mga idol, oh. So make sure mga idol na yung uh, Bluetooth speaker nyo ay nakalagay sa A U X, no. So para mailipat siya, pindutin nyo lang yung mode at yung mode mga idol para mailipat siya. So kailangan naka A U X yung Bluetooth speaker nyo. So ganun lang yung setup mga idol. So napakadali lang, di ba? O pwede na natin, pwede na tayong kumanta. So yung uh, mic nyo, so ilalagay nyo lang dito sa inyong Bluetooth speaker, you know. Mag-sample tayo sa YouTube mga idol. Tapos yung sound niya mga idol, dito nalalabas sa Bluetooth speaker mga idol. So ito mga idol, oh, i-sample natin to. Yung
What's up mga idol?
so ito mga idol, oh.
Uh, shout out nga pala sa mga basher dyan, no?
Lakasan natin yung speaker.
Yung mga taong walang magawa sa buhay kundi manira. No, pilit na pabagsakin yung kapwa nyo mga idol. Alam nyo mga idol.
So di ba mga idol, yung kung mag-adjust kayo ng volume, dito na kayo mag-adjust sa Bluetooth speaker ng mga idol. So ayan lamang po mga idol. So sana may natutunan kayo sa video natin ngayon. So kung nagustuhan nyo yung video natin, so paki-like naman mga idol. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para kung sakaling mag-upload ako ng mga bagong video ay magkaroon kayo ng notification ni YouTube. So hanggang sa muli mga idol, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.